wine yellow legit meron kayo nya ano? maklin sweater alin boyoging maklin sweater Logon, mga idol, logon. Ang amal platin nyo. Ayan o. No? Logon din. Ipin, sweater din. Para kiki. Ah, puro maklin sweater yung anak natin dito, mga idol. Ito yung pinakamatindi. Malaban sa amo. Ayan, paisa. Kanawain yellow liquid. Bihiray mo nga ito. Yellow liquid. Kanawain. Lugon silang lahat. Lugon. Kola yan. Bulik ba yan o bulik talisayin? Yan. Bulik talisayin. Sulong anak yan, sulong. Mga idol. Itong isa. Bulik din ba yan? Parang bulik na ano? Parang bulik talisayin din. Naubos ang buntot. Ganyan din sila maglugon mga idol. Ano sabay-sabay yung buntot na wala. tunay na talisayin yan. Ano. Pinasakaan ko lang sa ito kasi magdidilim na. Minsan kasi hindi makapatong na sa patungan. Maka B10 na may milay. six months. Mga ilo, six months. Hmm. Mahawakan kasi, magaspang yung katawan. Nasasaktan. Lugon silang lahat.